Ang down yung isa.
Pupunta ako ng bridge ha. Pupunta ako ng bridge ha. Dito na ako sa bridge. Down, down isa. Down isa sa bubong. <coughs> Dito, down eh. Patay isa. Dito.
Changing mag.
Basag yan.
Down na.
Let's go.
<laughs> Yeah, boy.
Paborito ko talaga tong map na to eh.
Ako rin eh. Kahit ako eh.
<coughs>
Ano ba yan? 12 kills? Nge.
Ano to?